Ito pala yung bagong gawang street spot dito. Ganda. Woo! Sarap na na. Wow! Woo! Sarap oh. Ang lalim na na. Woo! Sarap na na.
Okay naman.
Ayan oh. Woo! Honda Click 125 version 3 at BMX bike. Good morning guys, JheyTravel. Maglalaro tayo dun sa skate park ng Tagaytay ngayon. Kaya dala-dala natin yung BMX bike ko ngayon. So tara, kitain na natin yung mga kasama ko ngayon. Eto, mukhang nandito na pala yung mga tropa ko. Kompleto na ata kami. <laughs> Okay guys, eto yung mga makakasama natin ngayon. Si Buboy, Boy, Mio Salty. Tapos syempre yung BMX bike niya. Si King, eto ngayon lang ulit sa atin sumama to. Honda Click 125 V3, tapos BMX bike din niya syempre.
Alas 5 pa ah. Alas 5!
<laughs> Si Andy, noong nakaraan kakagaling lang natin sa Tagaytay ah.
Yun naman.
Dapat pala inintay na lang natin sila eh.
Iwan natin bike din kay Lendel, eh, no?
<laughs> Mio Sporty, tapos BMX bike. Si Jonathan, eto ngayon lang din ulit natin makakasama to eh.
Hey Travels.
Yamaha NMAX BMX bike.
Wild BMX Crew.
<laughs>
Wild BMX Crew. Sa YouTube.
Kompleto na rin kami, so tara, biyahe na tayo. Time check natin, 6:10 AM. Bali, limang motor pala kami at limang BMX. Dalawang Honda Click 125 V3, dalawang Mio, tsaka isang NMAX. Ayos, sarap ng ride natin na ito.
Las Piñas, Parañaque. Ito, kanan na tayo dito. SM City, Bacoor. Time check natin, 7:17 AM. Meron na agad traffic dito sa Aguinaldo Highway kahit pala linggo ganito. Welcome, City of Imus. Ito, kanan na tayo dito. General Trias City. Pascam 2, Barangay Hall. Ito, kumaliwa na tayo. Tagaytay, turn left. Ito na guys yung Manggahan Crossing. Kakaliwa tayo mamaya, pero ngayon kakanan muna tayo. Meron lang tayo kakainan dito ng Batangas Lomi. Breakfast muna tayo. Welcome to Amadeo. Time check natin, 9:02 AM. Medyo matagal yung biyahe natin kasi kanina pa kami nagkakabalaan. Hirap talaga kapag walang intercom. Eto, nandito na tayo sa Tagaytay. Pwede kaya dumiretso? Malamang pwede pa kasi walang karatula eh. Dito na guys yung skate park. Skate park, BMX. Guys, eto, nandito na tayo ngayon eto sa Tagaytay Skate Park. Kakalasin na natin yung bike natin.
Nauna ko to. Ano wala? Sabi ko, nasa na kaya yung mga yun? Sabi ko, bahala na, punta ako muna sa JM.
Ito yung racetrack ng bike dito. Tapos dito tayo nagpark. Mamaya dito rin tayo magluluto eh. Ganda ng racetrack na to. Pero siguro dun muna tayo sa merong street course na bagong gawa. Tignan natin kung saan dito banda yun. Ito naman yung dalawang bowl setup dito. Ito yung malaki. Tapos ito yung medyo maliit. Napakaganda talaga dito. Solid. Laruan muna natin dito ngayon yung bagong gawa na street course. Ito na yun, no? <laughs> Ayos, ang ganda dito. Bagong gawa lang to. Ito pala yung bagong gawang street spot dito. Ganda.
Solid ah. Yung ibang part parang wala pang angle bar eh. Warm up lang muna tayo ng konti tapos shoot din tayo ng video. Mga basic na laruan lang naman tayo. Enjoyin lang natin tong park. Woo! <laughs> Michael Deloy tumira para kay Denise. <laughs> Woo! Ano, solid si Michael Deloy ah. Woo! Jonathan Nepales, Danilo Gajudo, P-Boy Grind. Yun, no? Ikaw di, ano sa'yo? Adobo?
<laughs> Adobo.
Adobo sa'yo. <laughs>
Adobong manok.
Woo! Sarap na na. Wow! Pare, ang galing nun ah. Tropa natin yun. <laughs>
Champion. <laughs>
Galing ni coach.
Coach!
<laughs> Guys, lalabas muna tayo. Lunch break muna tayo. Hanap tayo ng mabibilan natin dito na pang food trip. Yeah! Woo!
Tama yan.
<laughs> Uy, tropa ko to ah.
Uy, vlogger ka, kuya.
Tropa! Saan kayo punta?
Bili kami ano.
Ha? Nag-ride kayo?
Bibili kami ano, Donsi.
Ah, doon sige.
Oo, kasi sabi.
Meron na kami dito. May kain na lang kayo sa amin. Nakabili na kami.
Salamat ah.
Saan kayo pupunta dapat?
Meron kami pupuntahan dito ng chicks eh. Chicks ni Buboy.
Ha? Fix na pala kayo, boy, ah.
Alis muna kami ah.
Ang na.
Bye.
Yeah, ingat, ingat, ingat. Bumili tayo ng manok doon sa Donsi, sa kalahati. Tapos bumili tayo ng rice dito. Dito naman, bibili tayo ng paper plate tsaka baso. Ayun, no? Red Horse daw, pre. Ang mucho.
Ano, Red Doors?
<laughs>
Lubay-lubay kayo. <laughs>
Guys, bagong motor ng tropa natin, no? Honda Rebel. Napaka-pogi. Ilang cc to din?
500. Ito oh.
500 cc.
Ito lang yung issue niya, may dent.
Pare, congrats. Natupad ang pangarap mo. Alam mo talaga pangarap mo to dati pa, simula ng bata ka pa eh.
Kasi alam mo bakit? Ito lang yung abot ng paa ko.
Oh. <laughs> Wow!
Di ba? Liit lang. Kaya mo ba yan kahit may clutch?
Malambot lang naman ang clutch.
Oo.
Napakaangas. Oh, wow. Bagay talaga sa BMX rider to eh. Tropa natin, nagtali na agad ng bike ko. Pare, uwi ka na. Hindi ka nakain.
Ano, magkakaibigan tayo ah.
Di na ako kain.
Sayang ang bag mo, pre. Okay guys, happy lunch. Kain na tayo, mga tropa natin. Sige, pare. Sige, uwi na eh. Kakain lang siya, tapos uwi na siya.
Okay,
Buboy.
Kain, kain, kain.
magdadagat kayo ng Batangas na, pero dito ang daan ah.
Jonathan. Si Andy.
Daanan niyo ako ah.
Ito si Lenden, taga dito to eh.
Ah.
Bago tor!
Valenzuela ako.
<laughs> Meron tayong rice. Tapos yung Donsi na manok kanina na binili natin.
Long TV.
Tapos meron tayong ano, drinks. Himala pre, hindi Red Horse to. <laughs> Bagong buhay na kami, soft drinks na lang, hindi na Red Horse.
Tapat mo rito, Jen. Tapat mo rito. Kasi pag ako kasama nila, hindi pwede may alak.
<laughs> Pare, asan na yung nagsabi na ano, magdadala ng adobo?
Adobo. Ay, hello, Sir Tres. How are you? <laughs>
Tres, adobo na! <laughs>
Hindi, babawi yan next time sa Tres.
Ah, mabaho yan.
Love ya.
Sumama ka sa amin sa mga mabubuting tao.
Masama sa mga manginginom eh. Tama ka sa mga ano, mabuting tao. Inuman na kami, dapat namin karga.
Sige, dadayo ako ron Sabado. Sige, salamat.
Uwi na yung tropa natin, si Boss King.
Puntahan mo ako ngayon.
O, ingat ah. Next time.
Tangina, lasing na ako kagabi.
Eto, dumating na isang tropa.
Ngayon nga lang ako kumain eh.
Alvin. Kamusta? Long time no see ah.
Long nga.
<laughs>
Ay, paano mag nag-foursome kayo?
Jay.
Hindi. <laughs> Forsa.
Ayun, no. Okay, testingin natin tong ano, racetrack ng bike dito sa Tagaytay. Tatlo kami. Wow! <laughs> Sarap oh. Grabe, sarap na ito ah. <laughs> Sarap ng curve, ang laki! <laughs> Manual. Ay, may tao nagpicture. Excuse me po, may karaan lang. Yun oh. Pump truck. Guys, ang sarap! <laughs> Boy, maabutan na kita, boy. Kailangan ko bagalan kasi baka mabangga ako si Buboy.
Sarap nun ah. Isa pa? Eto si Jonathan naman tsaka si Buboy. Ayun oh. Woo, sarap oh. Ang lalim nun ah. Para mga 15 feet din to.
Nakakatakot yun ah.
Sino? Sarap naman nun.
Ikaw na gago.
Ayan. Wow! Sarap!
Si Jonathan.
<laughs> Yun oh. Wow! Tropa natin si Lenden Labrador. Backflip.
Ito bakit?
Woo! Woo! Sabi! <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa!
Teka lang, teka lang.
<laughs> Lapit na ito.
Ibi, dahan-dahan lang. Lakas niyan.
Woo! Woo! Grabe ang lupit. Basic na basic lang ah. Ang linis. Eto si Lenden babawi. Game. Yeah! Yeah! Lupit, bumawi, bumawi. Lupit nun pre ah. <laughs> Galvin. Woo! Putang sarap ah.
Tobugan.
Yeah! Ano, lupit. Lakas talaga ng mga idol ko dito eh.
Lenden Labrador. Wow! Puta to. Woo! Sarap na na. Iba talaga pag bata pa eh. Woo! Puta, sarap. Ang linis. Lupit, lupit. Guys, hindi biro yung laki ng rampahan na to, lalo pag sa actual mapuntahan na to. Ito. Wow!
Ayos! Kita mo, ayaw mo kay Fish?
Lako.
Ha?
Hindi ko nakita.
Uy!
Ina mo, lumipad ka masyado.
<laughs> Sumemplang sa mga baba. <laughs> Sige, muna na kayo. Ready. Ano nangyari sa'yo? <laughs> Okay pa yun. Okay pa. Bilis! <laughs>
Muntik na ako dun sa...
Hindi ka
Gumanon siya eh, gumanon.
Oh.
Sabi mo tayo eh.
Munti ka na.
Diyan tayo. Buti nakailag ako eh.
Pucha, butas. Yun.
Okay na yan, tama na yan.
<laughs> Okay pa.
Puro ka na tama.
Okay pa, sanay yan. Kala ko tatama ka sa kanya eh.
Hindi, nailagan ko. Naibaba ko pa ako eh.
<laughs> Eto, idol ko to eh. <laughs> Sarap niya na.
Okay naman.
Ayan oh. Buti nakapantalon ka. Kahit pa paano. Pag ako yung simemplang na, naka-short ako. <laughs>
Tingin ka ako sa likod, tangina, baka magsalto ka na.
Oo. <laughs> Woo!
Layo eh.
Sarap ah.
Abante ka pa kaya dito? Huwag mo ihagis sa akin yung bike mo ah. Di yan, gaya sa taas ng lipad yan. Nailang ka? Gagi, bitin! Pangit dito. Yun!
Yun na, sayang yun ah. <laughs> Pilit na pilit eh.
Di, nakuha ko naman kayo na. Putulin mo na lang yung exit. Putulin mo na lang yung mukha na.
Pilit na pilit eh. Pilit na pilit. Isa pa.
Kaya pa sila.
Bounce na kami. Next time ulit.
Sige, sige, next time na lang.
Sabay ka ba?
Inuman yan eh.
Hindi, hindi kami inom. May kukunin lang. Sino?
Mamaya pa kayo.
Ingat kayo.
Next time ulit. Biyahe pa malayo eh. Thank you ah.
Jay, ingat rin.
Next time ulit. Hoy, uwi na kami.
Gusto ko na mag-rides eh.
Next time ulit. Okay guys, tara, uwi na. Solve yung BMX session natin dito sa Tagaytay. Sarap talaga magbike. Whew. Eto na yung mga bike natin, nakasakay na natin sa motor. Yan oh. Ganda talaga ng motor ni Boss Lende, no? Bago.
Di ko nga gamay.
Honda Rebel 500. Ito mga bike nila, nakasakay na rin sa motor. Tara, uwi na.